Nagtatanim ng ebidensya, kaya nga, isa sa publiko mo, masusuri yan eh.
Ah, okay.
Dating Supreme Court Justice ang chairman.
Opo.
Oh, accountant, matinding accountant yung kasama niya. O dating pulis. O, pagkatapos si Magalong, si General Azurin. Eh, ibig mo sabihin, eh, makakalusot sa kanilang tanim ebidensya? Imposible yun.
Eh, anong dahilan ayaw nilang ilabas?
Eh, hindi ko nga alam. Baka hindi, ano, baka hindi ebidensya.
<laughs>
Baka personalidad ang pinoprotektahan. Ito ha, ito Nagtataka ako rito.
Pwede, pwede.
Oh, baka personalidad ang pinagtatakpan, mga kababayan, ha? Ito, patuloy natin. Hindi kasi klaro talaga. Ako honestly ha, again, well, of course, ilang beses natin sinasabi dito, to be fair kay PBBM, wala pa namang ebidensya, wala pa naman nagtuturo sa kanya ni kahit sino, kahit sinong witness, kahit sinong kontraktor, wala pa namang nagtuturo kay PBBM. Ah? Pero may, of course, ngayon, may sabi-sabi, may mga bali-balita, may mga nag-connect the dots na kung iimbestigahan itong Ilocos, mga kababayan, na kung saan yung congressman, anak ni PBBM, si Sandro Marcos, titignan kung anong mga proyekto dyan ng DPWH, sinong mga contractors, delikado daw. Ah, delikado. In fact, ngayon nga, si Chavit Singson nga, mga kababayan, ang ingay eh. 'Di ba? So, pero again, since hindi pa yan napag-usapan, wala pang BBM, wala pang Marcos na napangalanan na sa investigasyon, again, to be fair kay PBBM, masasabi natin hindi pa siya involved dito, mga kababayan. Assuming. Okay? Pero, dahil dito sa ginagawa ng ICI na hindi isa sa publiko yung hearing, o sila lang makakaalam, hearing in private, eh, questionable na. Ngayon nga, nagiging questionable yung komposisyon nila dyan. Di ba? O, dahil dito sa binulgar dito ni Conchita Carpio. Kasi kung ako, mga kababayan, oy, may issue na pala dito. O di, eh, gawin ko ng public. Di ba? So, ito, isa sa mga nakikita natin, mukhang may pagtatakpan ito. Baka sakali, mga kababayan. Oh, tandaan nyo, yung nangyari kay ano, yung kay PNoy, yung sa SAF 44, si Magalong ang head investigator noon. Ah, private yun, mga kababayan, ha, na investigation kasi sa hanay ng kapulisan ang investigasyon noon. Okay? So I think present din si Bato de la Rosa noon, na active pa siya na sa serbisyo noon. No, anong sabi ni Magalong? Kinausap sila ng DILG, mga opisyal sa Malacanang. Gustong ipatanggal yung involvement ni PNoy. In private yan ha? In private. Buti na lang, oh, tumindig si Mayor Magalong. Di ba? What if, mga kababayan, yung mga nandyan, Kasi nga, dahil dito sinabi ni Carpio, Conchita Morales na hindi na siya tinawagan ulit kasi ang kondisyon niya is dapat walang makialam sa kanya, hindi siya maimpluwensyahan. Oh, di magkakaroon ngayon ng interpretation dito na itong mga taong tong nandyan sa ICI, eh, pwede pala. Di ngayon, naging private pa yung investigation. So, hindi malayo or imposibleng mangyari, mga kababayan, yung nangyari kay Magalong sa usapin ng SAF 44 na ginawa nila doon. Na pinilit nilang ipatanggal yung pangalan or involvement ni PNoy doon. O, di ba? Ito nga, mga kababayan, no? O kung napapansin ninyo, ang tagal nga nilang nasali si Martin Romualdez sa Bulletin Lookout. Hmm? Ang tagal na nga nilang nasali sa, ano ba yan? Freeze. Ano tawag nito? Account. Ano yan? O asset, freeze asset. Ano ba yan tawag dyan? O. Basta, ang tagal nga, di ba? Ito, patuloy natin. Ano pa mga issue dito? Binulgar ni Topacio.
Bakit? Di ba dapat independent ito? Ibig sabihin, hayaan mo silang gumawa ng kanilang diskarte. Eh bakit? Ito, sinabi ko na to at sasabihin ko ng muli ha.
Opo.
Bakit yung secretary ng DPWH ang nag inspect at lagi nilang kasama? Oo. Kung inutusan siya, dapat may mga kasama yon na mga independent din, na mga inhinyero, yung mga nakakaalam sa public works.
Mga tunay.
Ang dami dyan eh. Nandyan si June Palafox. Ba't ayaw na lang itap ang talento ni June Palafox? Willing yan, I'm sure.
Tama, tama.
Without talking to him, alam ko, makabayan yan.
Opo.
Kasi, sabihin mo man na inatangan siya ng obligasyon o ng katungkulan si Secretary Vince na siya mag-inspect, eh alter ego pa rin siya ng Pangulo.
Oh, tama.
So to that extent, masisira ang independence ng ICI.
Agree din ako, mga kababayan.
Di ba? Kasi subject pa rin siya sa orders ng Pangulo.
Pwede, pwede, oh.
Di ba?
Oh, tama.
Ang gustong palabasin ng Pangulo pagkatapos niyang i-create yan, wala siyang pakialam. Di ba sabi pa nga niya doon sa mga calls na yung i-publicize o i-televise yung mga proceedings ng ICI.
Opo.
Sabi niya, hands off kami dyan. Hayaan mo sila madesisyon. Eh bakit mayroong nakikialam na alter ego secretary? O di may i-slant niya kung gusto niya, matipis kasi siya yung nakakaalam eh. Bakit may mga undersecretary pa rin ng DPWH? Hindi ba pwede sa laki ng powers ng ICI to the extent na pwede mong Ha, pwede, na, to the extent na pwedeng ibigay ng executive sa isang commission, ay hindi sila makakuha ng kanilang sariling mag-inspect.
Oh.
O di ba may investigador na nga sila, si General Azurin, ba't hindi yun na mag-inspect? Na siya lang, kasama niya, engineers ng ICI.
Yun.
Kasi hindi mo maiwasan dyan, mag-inspect ka, nandun si Dizon, nandun yung mga taga DPWH. Eh sir, ganito yan, ganyan yan, hindi ghost yan. O ito matibay yan, ganyan. Wala nang independence.
Opo.
O, bago si Remulla, pumunta pa roon.
Ah?
Di ba, as nung DOJ secretary pa siya, pumunta siya.
Oo.
Oh. Eh, di ba alter ego rin siya ng Pangulo?
Ah, wala na.
Eh, wala na.
Wala na.
Kamote na to.
Drawing lahat yung mga sinasabi nyo.
Yun nga, at saka ito ha, ito.
Oo.
Bakit? Ito, hindi ko sila pinagtatanggol. Doon ko pa gustong tirahin yung mga mambabatas, hindi ba?
Opo.
Oo. Bakit napag-iinitan lamang yung sinasabing ill-gotten wealth noong mga, ang dami, ang dali-dali yung ill-gotten wealth. Bakit?
Eh, ito mga kababayan ha. O, ito, klaro-klaro naman dito ang sinasabi dito ni Atty. Ferdinand Topacio. Simple lang naman. Di ba? Unang-una, again, may issue na nga dito sa pagpili kung sinong mamumuno dito sa ICI. At least man lang, to be fair, para malinis talaga, makita nating malinis kung sinong mga nandyan at ang direksyon ng investigasyon, o di public nila, gawin nilang publiko, isa publiko nila yung naging hearing nila. Di ba? Tapos ito, magagandang punto ito mga kababayan. Bakit kapag nag-i-inspeksyon ng ICI, nandoon yung mga alter ego ng Pangulo? Oh. Bakit nandoon si Vince Dizon at ang mga empleyado ng DPWH? Bakit hindi kukuha ng private engineers na talagang totoong mag-i-inspeksyon sa kalidad or sa quality ng trabaho ng mga contractors? 'Di ba? Ito na nga oh, simple lang. Pwede namang bolahin 'yan. Lalo-lalo na kung wala silang dalang private engineers, ha? Yung mga taga-ICI, pwede silang bolahin ng ano tawag nito, taga DPWH, sasabihin, ah, ito sir, oh, di tama yan, pasok yan sa ano. Pasok yan sa standard. O, tignan mo, ito, oh, ang tibay, oh, suntukin mo, hindi mo masisira yan. Sabihan ka lang ng ganyan. Eh, paano lang malalaman? Oh, eh, oh, susuntukin talaga, halimbawa. Oh, hindi nagiba, di matibay.
Parang ganyan. Hindi, kaiba kasi yung engineers, mga kababayan, lalo't lalo na kung private at may task talaga na mag-inspeksyon sa quality ng mga trabaho. O, di ba? Tapos, oh, may finding sila, pakausapin nila yung ICI. Hindi yung mga secretaries. Hindi yung secretary ng DPWH. Kasi, ang mangyayari, oh, kausap sila dyan, may findings yung, anong tawag nito? May findings ang, halimbawa, private engineer na kasama ng ICI, tapos mag-uusap sila, tapos present yung secretary ng DPWH. Again, wala akong issue dito kay Vince Dizon, mga kababayan. In fact, may nakikita nga akong issue dito between Vince Dizon and Attorney Claire Castro, ha. Dahil dito sa ginagawa ni Claire Castro at ng Malacanang dito kay Mayor Magalong. Okay? Pero again, kung present siya dyan, nag-uusap yung halimbawa, yung ICI, yung engineers, private engineers, present si Vince Dizon, present yung taga DPWH, ano mangyayari? Ay, di magre-report yan. O, magre-report yan sa Malacanang, sasabihan, "Sir, lumalabas na yung pangalan mo rito. O, ano nang gagawin natin? O, advice to resign na si ano? Advice to resign na ito." O, parang ganyan. Ito nga, may sabi-sabi nga, si Magalong, well, of course, nag-resign siya, pero ang sabi dyan, advice to resign. Yung kay Mayor Magalong. Yung ano ha? Oh. So ito, mga kababayan, oh, bago natin tapusin ito, unfortunately, well, natuwa tayo dito sa ginawang ICI, mga kababayan. Bakit? Kasi ito yung nakikita natin somehow pag-asa na talaga mayroon talagang, hopefully, mayroon talagang mapaparusahan dito kung sino man ang mastermind dito, lalong-lalo na malalaking tao. Okay? Pero mga kababayan, mukhang ang nakikita natin ngayon, lumalabas ngayon, mukhang iba yung direksyon. Mukhang tinayo itong ICI para mapagprotektahan kung sino talaga ang totoong mastermind dito. Unfortunately, yan ang nakikita ko. I don't know kung agree or disagree kayo dito. I-comment ninyo dyan. Ito nga oh, kung titignan natin oh, kahapon or nang nakaraang araw, naglabas, o kahapon, naglabas ng bulletin lookout, lookout bulletin pala.
Okay? Travel Bulletin Lookout. Lookout Bulletin. Ano ba yan? Oh, naglabas. Kung titignan ninyo yung mga pangalan, mga kababayan, kung titignan ninyo, may bago ba doon? Again ha, may bago ba doon sa mga pangalan, sa mga lista na hindi lumabas sa Senate hearing? Oh, di ba? Again, honestly, sa pagkakaalam ko sa mga nakita kong mga pangalan, lahat yun, lahat ng mga pangalan na yun ay lumabas na Senate Blue Ribbon Committee hearing. So basically, mga kababayan, parang sumusunod lang ang ICI sa kung anong lumalabas dito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Well, of course, bibigyan natin ng chance yung ICI kasi bago pa naman sila. Pero, di ba? Ilang lugar ng ininspeksyon nila? Ilang tao nang pinatawag nila? Ha? Of course, alam na, again, alam natin na hindi pa sila tapos. Pero, don't tell me walang bagong pangalan na lumabas doon. Don't tell me walang, kung anong statement ng mga witnesses, ng mga contractors na inimbitahan, kung anong statement nila doon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, ganun pa rin. Don't tell me. Kasi most likely, mga kababayan, alam natin meron niyang mga tinatago pa. So, eto, nagdududa tayo. Ano bang ginagawa dito ng ICI? Mukhang sumusunod lang naman ito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Kaya nga, ang solusyon dito nakikita natin, mga kababayan, talaga isa publiko nila yan. Ha? O, kahit tanungin pa nila yung mga taong involved dyan, yung mga napangalanan. O, isa din yun para malaman natin kung talaga ang wala silang kasalanan dito, most likely magsasabi, sige, sa publiko niyo yung hearing na yan. Para malaman talaga ng taong bayan na wala kaming kasalanan, di ba? Oh, anyway, eh, comment nyo, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito sa issue dito ng ICI, ha? Okay? So dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then huwag kalimutan mag-comment, then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.